Para Kita yung tugtog ko kasi mga copyrights ako eh. Ay, maliwanag na siya. Kasi kaya na madaling araw pagbaba, oh, diba? Kasi kita magulong buhok ko, wala suklay-suklay. <laughs> Hindi ko makita yung suklay. <laughs> Hindi makita yung suklay. Ayan, oh, diba? Maganda na yung view kasi maliwanag na. Kaya na kasi pagbaba natin madaling araw. Hindi masyado maano sa... Ay. Nasa sa'yo yung card, me? Pang swipe? Pang swipe, pang ano na pala yan. Ayan. Dito tayo sa... O, diba? Maano na yung mukha ko. <laughs> Ano na yung face ko, face ko. Bakit parang dilim? No? Hindi bukas lahat ng ilaw? Wala. Parang dilim. Saan ba yun? Yan guys, di ko pa rin makita ang aming supply. Guys, check out na kaming today. Pero bago kami mag-check out, mag-swimming muna ulit kami. Ang dilim, mas space. Wala ba ibang ilaw? Ay, buksan. Sabi, buksan na nito eh. <laughs> Saan kayong buksan nito? <laughs> Pasensya na guys, wala tayo sa bandak. Ah, wala. Wala talaga. Sa labas pala to. Sa labas yung <laughs> ano yan, yung ilaw. Yan. Ay, kasi nga naman, hindi ko binuksan to. Ito pala yan siya para lumiwanag. <laughs> Ito talaga pinakailaw niyan guys. Yan pala. Yan, di ba? Ang view niyan is hindi yan dagat. Pero dun kala ate, sa room nila ate, pagbukas ng ganito na sliding windows, kita ang dagat. Ito kita ang mga room pa. Room, room. Yan, di ba maliwanag na? Yan, lalabas tayo guys. <laughs> Guys, lalabas tayo. Yan. Maraming tao guys dito guys. Siguro talagang ano siya, dinadayo. Dinadayo talaga siya kasi maganda ang view. Maganda ang view rito guys. Dinadayo talaga siguro siya kasi maraming, maraming mga tao. Yan. Ang daming mga ano, pwedeng, ang daming rooms. Ang ganda rito guys. Ang ganda rito. Malinis ang tubig. Malinaw ang tubig guys. Ah. Malinaw ang tubig dito guys. Pwede ka magmuni-muni.
Sa kabilang room, meron din pala kasi may nakasampay sa kanila. Ito nga ginawang sampayan. Ginawang <laughs> sampayan namin. Ayun. Diba? May nakasampay doon na ba? Ibig sabihin, may tao. May naka-check-in dyan sa kabilang room namin. Kasi may nakasampay. <laughs> Doon sila ate. Yung room nila ate doon is nandun sa malapit sa dagat. Yan sila, ang laki ng terrace nila doon, guys. Laki ng terrace nila ate doon. Maganda yung room nila doon, malaki. Malawak yung terrace nila, guys. Malapit sila sa dagat. Kitang-kita nila. Pagbukas ng slide window nila is kitang-kita na ang dagat. <laughs> Ang beach. Ang linaw ng tubig. Sarap maligo. Ayan. Pasensya na kayo, guys. Makalat ang aming room. <laughs> Makalat. Makalat ang aming room, guys. Ayan. Pwede ka ritong manood. Kaso medyo di namin ano yung pagbukas kagabi. Nagpa-assist pa kami. <laughs> Pagbukas. Watch LG brand pala siya. Ayan. Malawak. Malawak, maganda yung room. Kaya guys, kung gusto nyo rin mag vacation or beach beach yan, punta kayo sa iCove Beach Resort. Magaganda yung mga ano nila, service din nila. Mababait din naman yung mga nag-a-assist ng mga crew, crew, crew ba tawag doon? <laughs> Mga nag-a-assist, mababait sila. Very ano sila guys. Ang tawag sa ganun, <laughs> very, very ano rin sila. Maganda yung ano nila. Maganda yung, kumbaga, basta maganda yung pag-assist ba <laughs> sa.
Maganda.
Maganda daw siya. <laughs> Siya daw maganda. <laughs> Ayan guys. Oo, pero sulit. Sulit siya. Kasi, ayun nga, may pool na siya, tapos may beach na, tapos malinaw ang tubig sa beach, guys. Kaya pwede, kung gusto nyo magpasyal-pasyal, mag-summer vacation sa mga beach, yung hotel na malapit sa beach, para makita nyo agad yung view. Arat na sa iCove Beach Resort. <laughs> Nag-promote na. <laughs> Promotion, may promotion. <laughs> Hindi, kung gusto niyo lang ba guys. Ang ganda nga rito. Pasensya na kayo sa haggard face ko. Basta, masabi ko talaga ang ganda. Pwede talaga siyang pang relax vacation, relaxing vacation, relax time. Yan, kung gusto niyo mag-relax, relax. Arat na! Ayan yung entrance niya, guys. Ayan yung entrance niya. Ayan yung entrance nila, guys.
Yan guys, magsiswimming muna ulit kami bago kami mag-check out. Kasi today is check out na namin. Susulitin na namin bago kami mag-check out. Maganda maligo ngayon kasi parang hindi siya mainit. Parang hindi mainit ang panahon ngayon. Maligo at mag-swimming muna kami bago mag-check out para sulit ang pagpunta namin dito. Ang ganda pala ng tanawin dito pag sa umaga. Malinis. Maaga pa lang nagsiswimming na yung pamangkin ko sa swimming pool. Mahilig sa ano yan, swimming-swimming guys. Ayun sila din sa dagat. Nagsiswimming na sila sa dagat ang aga nila. Ito naman pamangkin ko sa swimming pool. Magang-maga pa lang dyan na sa tubig. Yan, nagyayaya na sila mag-swimming ulit. Kaya magsiswimming muna ulit kami. Maligo muna ulit kami bago kami muli umalis para sulit ang check-in namin dito bago kami mag-check out. Thanks for watching guys. Please like and subscribe.